Viral ngayon sa social media ang pinost ng isang netizen tungkol sa mahigit 100,000 pera nito sa bangko na basta na nga lang nalimas kahit wala naman itong ginagawang transaksyon. What? Sa sobrang galit na nasabing uploader ay hindi nga nito napigilan ang maglabas ng sama ng loob sa nasabing bangko.
To Banco de Oro or BDO. F U.
At agad nga rin itong pinuna ang bangko kung anong klaseng security meron ang mga ito.
Pinaghirapan ko tong perang to. And that's it. It's all gone. I'm creating this video because I just got hacked today. I don't know how. Wala akong na-receive na OTP. Nagulat na lang ako right after my live na wala ng pera yung tatlong accounts ko sa BDO. Literal guys, I'm gonna show it to you right now via green screen, ano na lang natira sa akin. Guys, literally ano lang pera ko. Ito nakita niyo kay Alonzo, pang surgery niya dapat yan. Yung GNA na label pang bayad ko sa mga sewers, sa tahian, sa tela, wala, <laughs> 48 pesos na lang. So I called BDO right away. How did I find out? Because right after my live, bumaba ako sa tita ko, yung accountant ko. Sabi ko, "Tita, tara bayad na tayo sa utang para ma-set aside ko na yung pera para sa surgery ni Alonzo dahil we had a good week." And then pagbukas ko, yan yung <laughs> nakita ko. And then nagtatanso, tumawag kami sa BDO. Wala silang kwenta. Like, wala talaga. And then sinabi nila sa akin na hack daw ako dahil sa QR code. So what are you trying to say, BDO, that anyone, if you will sell, like me as a business owner, sa lahat na may QR code, pwede sila ma-hack dahil sa QR code? And ano yung sistema na yun? Sobrang sakit lang kasi pinaghirapan ko yun. BDO naman! Anong klase? So anyone can just hack. And here is the funny part pa. Sinabi daw nila, nag-access daw ako ng link, nag-access ako ng BDO OTP. Paano? I was with Alonzo the whole afternoon. We were at Robinson's Antipolo. We were riding the train. We were at Tom's World. I didn't even use my phone. The transaction happened at 12:59 p.m. I did not receive any OTP. And here's the worst part. Ang isang online transaction, ang maximum lang yan is 50 to 100K pesos per day. Pero na-withdraw nila 184. Lahat yun para sa surgery ni Alonzo.
Can you imagine 184,000 or rather 89, pa 200K na. 200K, one trans, like multiple transactions, hindi man lang nag-alert si BDO, wala man lang na stinop kasi it's new to the account for me to like transfer that much. Like 50K, 50K, wait, pakita ko sa inyo. Ganyan, sunod-sunod. Ayan o, 12:59 today, I was with Alonso. May proof ako, may videos ako na nasa train kami, sumasakay kami sa train around Robinsons Antipolo. And they told me that I accessed it. How? That's the worst part pa, tatlong accounts nakuha nila. Paano, di ba? My numbers are not linked or alam mo yun, di ko alam. Sobrang yung security ko, password ko, sobrang double check ko. Wala akong na-receive kahit anong OTP, not even an email, not even anything. Tapos sinabihan pa nila ako, yung customer service ng BDO, na bakit hindi man lang daw ako nag-react sa BDO alert. Sa akin lang, ano ba, hindi ko naman tinitignan yung notification ko. I was with my son, malay ko ba? So may nagte-text man dyan. Bakit ko papansinin? Wala naman ako ginawang transactions. Usually sa mga BDO alert, oh, you have to pay this, you have to pay that. For me, I didn't care because I wasn't due for anything or I didn't even make any transactions. Can't you imagine? One day, anong klaseng security system meron kayo, BDO? One day, 189,000? Oh God, pinaghirapan ko yun. Alonzo's surgery is due this weekend. Di ko alam. And then they said 5 days pa daw maghihintay. And there's no assurance daw dahil nga OTP required. Eh wala nga ako na-receive na OTP. Obviously naman eh. Paano ko gagawin yun? Di ba? Wala nga ako kanina. Nasa kay Zoe ako. Ang sakit lang. Can you imagine? Yan lang ang pera ko. Yan na lang. I don't know. Like, yan na lang pera ko. Ang sakit. Tapos si Alonso pa. I know I have to move forward and fight. Pero alam mo yung inisip mo na parang paano na bukas? Paano na to? Paano na? I'm due to buy Alonso's milk, medicines tomorrow. May therapy siya sa Wednesday. And then to find out 98 pesos lang meron ka. Tapos yung inipon mo pang surgery ni Zoe for months, it's all gone. Tapos yung babayaran mo pa sa tahian, yung pinaghirapan mong live selling for weeks, it's all gone.
BDO, ayusin nyo naman yung sistema nyo. How will you allow multiple transaction in one afternoon, even few minutes nga lang? 189,000 just like that? I'm gonna fight for this. I will actually go to Bangko Sentral. Gagawin ko lahat. Kasi mismo yung customer service nagsabi sa amin ng BDO na hack ako dahil sa QR code sa pagbayad ng customer. So, paano na lahat? Paano na lahat ng businesses ngayon if they have that social engineering thing to hack on a QR code, hindi lahat ma-hack na? Hindi man lang, wala man lang transaction or alert or a system wherein to stop that type of hacking. Ang BS naman ng sistema niyo. I wanna move forward, I wanna do, but I can't calm down. Kanina pa ako sinasabihan to create a statement, pero hindi ko magawa. Nanginginig ako kanina pa. Pinaghirapan ko yung pera na yun. Hindi ko alam. Sana BDO, please do tag BDO. Ewan ko BDO, gawan nyo ng paraan.
Pinost nga rin ng nasabing netizen ang actual video ng pakikipag-usap nito sa customer service ng BDO kung saan ay maririnig nga sa kanilang naging pag-uusap na parang wala namang matinong naisagot ang customer service ng nasabing bangko.
Okay, oh, pero there's an assurance na wala, hindi babalik yan.
No, I don't think, ma'am, for her account, three accounts to be wiped out. Don't tell me that it's safe. It's not. I'm going to report this to the government because you don't know how to handle your account. How is it possible that you wipe it out in one day? Lahat ng pera niya.
I lost life to pay for tomorrow.
I know, I know. It's gonna go back. It's gonna go back to you threefold, okay?
BDO update. So I filed already for dispute letter sa branch. Okay na. We'll be going to BSP. I have a friend who would help me na to file so that I don't have to go. So, nag-send na ako ng authorization letter lahat. So, okay na. Pero dito ako nagtataka kaya hindi ako nakatulog kagabi. Unang-una, when I had a clearer mind around like 3, 4 a.m. kanina, Nakita ko, bakit pare-pareho yung transaction number? Okay, that's one. Pangalawa, sabi ng customer service that they can't help me track or take note of things dun sa mga transaction na hindi daw nila makita. Pero isa dun, BDO account number. So, what I did is, since I filed a dispute sa branch yung BDO branch, nagtanong ako, sabi ko, bakit hindi nyo pwede i-track or i-check man lang? So, of course, ang sagot is Data Privacy Act. So, napaisip ako na parang kung Data Privacy Act yung sinasabi mo, eh bakit si BDO only tawag, only message, even mga agents tumatawag sa amin and says na may promo, may bagong credit card
Samantalang, naglabas na nga rin ng statement ang BDO tungkol sa nangyari. At eto nga ang kanilang sinabi. Alam namin ang kumakalat na balita sa social media tungkol sa di umano'y mga hindi otorisadong transaksyon sa account ng isang kliyente ng BDO na naghayag ng kanyang pag-alala sa seguridad ng kanyang account. Nakikipag-ugnayan na ang bangko sa kliyente at gumagawa ng paraan para maresolba agad ang problema. Kadalasan, ang ganitong panloloko ay dahil sa social engineering, kung saan niloloko ng mga scammer ang mga tao para ibigay ang kanilang personal na impormasyon gamit ang peke o mapanlinlang na mga link, tawag o mensahe. Dahil dito, nagagawa ng mga scammer na kumpletuhin ang transaksyon nang hindi alam ng may-ari ng account. Mayroon ding mga kaso na tinatawag na familial fraud o panloloko na gawa mismo ng kakilala, kamag-anak o kaibigan ng kliyente na gumagamit ng mga personal na impormasyon para makapasok sa account. Bagamat ligtas ang aming sistema, tuloy-tuloy pa rin ang paglilinlang ng mga scammer gamit ang tiwala at pagiging pamilyar ng kanilang mga biktima. Para manatiling ligtas, pinapaalalahanan ang lahat ng kliyente na huwag basta-basta mag-click ng mga link, huwag magbahagi ng personal na impormasyon, huwag ibigay ang inyong OTP. Tandaan, hindi kailanman hihingi ng BDO ng ganitong sensitibong impormasyon sa pamamagitan ng text, tawag, email o social media. Kung may alinlangan, mas mabuting pumunta sa pinakamalapit na BDO branch. Taliwas nga sa naging pahayag na ito ng BDO ang sinasabi ng nasabing uploader. Dahil ayon nga sa uploader, wala naman itong clinick na link, wala rin itong na-receive na OTP at pag-check nga nito ay wala nang laman ang kanyang account. Paalala po sa mga kababayan natin, lalo na sa mga OFW na may mga account sa bangko sa Pilipinas, lalong-lalo na kung medyo may kalakihan ang pera sa ating mga account. Iwasan po nating i-link ang ating mga regular number sa ating mga bank account. Mas maganda sana kung gagamit na lamang tayo ng mga exclusive number para lamang sa ating mga account at hindi natin ito gagamitin bilang isang regular na number. Iwasan din po natin gamitin ang mga number na nakalink sa ating mga bank account bilang pangtawag or pangsagot sa mga regular na tawag na walang kinalaman sa ating mga bank transaction. Mas makabubuti rin po kung maglalaan tayo ng isang exclusive gadget para sa ating mga account at siguraduhin lamang na ang gadget na ito na nakalaan sa ating mga account ay hindi natin gagamitin sa ating mga pang-araw-araw na gawain. At iwasan rin po nating i-connect ang ating mga gadget kung saan nakalagay ang ating mga bank account sa isang free wifi public connection para makaiwas tayo sa posibleng hacking. At kung nagustuhan mo ang video na to at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at mga balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.